Mainit ang hapon sa malaking garden venue sa may tabing dagat. Ang kasal nina Marcos at Valerie ay punong-puno ng mamahaling dekorasyon, kristal chandelier at bulaklak na pinaghirapan sa bawat sulok. Ang bawat bisita ay naka-designer attire, handa sa grand entrance at photo ops. Sa gitna ng karangyaan, dahan-dahang pumasok si Don Elias. Simpleng puting long sleeves, dark na pantalon at lumang relo sa kamay. Hindi siya nakipag-usap sa sinuman. Hawak ang maliit na kahon na may regalo para sa bagong kasal. Isang pamanang kwintas mula sa yumaong asawa niya. Ni hindi alam ng karamihan, si Don Elias ay may-ari ng pinakamalaking construction firm sa bansa. Isa siyang bilyonaryo. Ngunit hindi siya mahilig magyabang. Mas pinipili niyang tahimik na mabuhay kaysa magpanggap sa mga sosyal na events. Habang naglalakad siya, napatingin ang ilang bisita. Hindi dahil kilala siya, kung hindi dahil mukha siyang ordinaryong empleyado kumpara sa mamahaling suot ng lahat. "Ay, sino naman yung matandang yan? Mukhang naligaw," sabi ni Sylvia. "Siguro isa sa staff. Hindi bagay dito," bulungan ng ilang guests. Ngunit hindi nagpakita ng kahit anong emosyon si Don Elias. Sa kanyang karanasan, ganito na ang mga tao. Hindi nila nakikita ang totoong halaga ng tao, kundi ang panlabas na itsura lamang. Habang naghahanap siya ng upuan, lumapit si Sylvia. Nakaayos ang buhok, naka-designer dress at mataas ang tingin sa lahat. "Excuse me, Manong, may kailangan po kayo? Staff ba kayo?" Tanong ni Sylvia.
Ah, hindi po. Tatay po ako ni Marcos.
Ah, ganun ba? Pasensya na. Pero private event to. Mayayaman lang ang bisita. Baka mas mabuting umuwi na lang kayo. Huminga si Don Elias ng malalim. Hindi siya nakasama sa guest list dahil hindi siya mahilig sa sosyal na events. Ngunit sinabi ni Marcos na welcome pa rin siya kahit hindi formal na naimbitahan. Ang mga bulungan sa paligid ay tumigil sandali. Halatang nasorpresa sa sinabi ni Sylvia. "Dad, bakit kayo nandito sa labas? Akala ko nasa loob na kayo," sabi ni Marcos. "Marcos iho, hindi siya kasama sa listahan. Alam kong ayaw mo magmukhang cheap ang kasal ninyo." "Tita Sylvia, hindi ko kailanman tatawaging cheap ang tatay ko."
Nakatayo si Don Elias, hawak ang kahon ng regalo, at ngumiti ng mahinahon. Walang galit, walang sama ng loob. Alam niyang hindi niya kayang pigilan ang pangiinsulto sa kanya. Ngunit hindi rin niya hayaang masira ang araw ng anak niya.
Anak, wag mo na akong ipagtanggol. Kung kailangan kong umalis, ayos lang.
Kalmadong sabi ni Don Elias. Pero Dad,
Huwag ka mag-alala. Babalik ako mamaya. Gusto ko lang makita ka masaya. Ipagpatuloy niya na muna ang ceremony.
Hindi makapagsalita si Marcos. Kita sa mata niya ang galit, hiya at pagmamalaki sa kanyang ama. Ngunit alam niyang mas pinili ni Don Elias na iwasan ang gulo. Habang lumalakad palabas si Don Elias, narinig niya ang mga bulong ng ilang bisita. Hay nako, buti na lang umalis. Hindi bagay sa pamilya ng bride. Sa bagay, mukhang walang pera talaga. Nakakahiya sa pictures. Tama ang hinala ni Don Elias. Hindi ito ang unang beses na pinapahiya siya sa sosyal na event. Ngunit hindi iyon dahilan para siya'y magalit. Ang mahalaga, nandito siya para sa anak niya. At hindi niya hayaan ng sino man na sirain ang kasiyahan ni Marcos. Ngunit sa kabila ng lahat, may lihim na nakatago sa kanya. Isang lihim na malapit ng mabunyag sa mismong kasal. Sa likod ng mga bisita, sa mismong reception, ang mga nagbiro at nagmaliit sa kanya ay hindi pa alam ang totoo. Ang pinauwi nilang ordinaryong tao, ang may-ari pala ng venue, ang nagpundo sa buong kasal at ang bilyonaryo na hindi nila kayang labanan. At sa gabing iyon, makikita nila na ang yaman at kapangyarihan ay hindi palaging nasa harap ng mata. May mga tao na tahimik ngunit may hawak ng kapangyarihan na hindi mo inaasahan. Paglipas ng ilang minuto, mula nang pauwiin si Don Elias, tuloy ang kasal at reception. Ang mga bisita ay abala sa pagkain, picture taking at pagsasaya. Ngunit sa isang sulok, tahimik pa rin ang lalaking naiwan sa labas, si Don Elias. Nakatingin sa malayong venue, hawak ang regalo para sa bride. Hindi niya mapigilang ngumiti. Alam niya, ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nakikita sa damit, sa ganda ng bahay o sa karangyaan ng kasal. Ngunit may mga taong kailangan pang matuto ng leksyon.
Samantala, si Sylvia ay abala sa pag-aayos ng mga bisita. Nakangisi siya habang binubulungan ng ilang kamag-anak at kaibigan. Kita niyo ba ang tatay ng groom? Parang labas lang sa palengke, di ba? Hindi bagay sa kasal na ito. Mayabang na sabi ni Sylvia. Talaga tita, ang simplicity niya, nakakahiya sa setup. <laughs> Ngunit bago pa matapos ang kanyang bulungan, may narinig si Marcos sa likod niya. Dahan-dahan siyang lumapit sa labas. Tumitig sa ama at napansin ang kahon sa kamay ni Don Elias. Dad, bakit mo dala-dala yan? Ibigay mo na kay Valerie. Alam ko na gusto mo lang siyang pasayahin. Sabi ni Marcos.
Anak, hindi ko iniisip ang opinyon nila. Ang mahalaga ay ikaw at si Valerie. Basta't masaya kayo, ayos na ako.
Si Marcos ay nagulat sa pagkakakalmado ng ama. Wala siyang galit, wala ring inis. Isang ama na tahimik, ngunit may lalim sa kanyang mga kilos. Sa puso ni Marcos, ramdam niya na may mas malaking bagay sa ama kaysa sa iniisip ng mga tao sa paligid. Sa parehong oras, nagdesisyon si Don Elias na bumalik sa reception. Ngunit bago siya pumasok, sinalubong siya ng event manager. Nag-aalala. Sir, may narinig po akong sinabi si Mrs. Sylvia. Gusto niyang hindi na po kayo pumasok. Sabi ng event manager.
Salamat sa paalala. Pero tatahakin ko ang tamang landas. Kung nakikita nila ako bilang ordinaryo, ipapakita ko lang sa kanila na hindi palaging nakikita ang tunay na halaga base sa labas na kaanyuan.
Lumapit si Don Elias sa gitna ng venue. Ang lahat ng bisita ay tumigil sandali. Nakatingin sa lalaking inakala nilang ordinaryo. Tumahimik ang crowd at ang mga mata ni Sylvia ay biglang lumaki sa pagkabigla. Ilang sandali pa, inilabas ni Don Elias ang kahon at binuksan. Sa loob, makikita ang pamanang kwintas ng yumaong ina ni Marcos at isang maliit na card na may sulat.
Valerie, tanggapin mo ang munting alaala na ito bilang simbolo ng pagmamahal at pagrespeto sa bagong yugto ng buhay mo.
Nakalagay sa sulat. Oh, ito? Galing kay... Gulat na gulat na sabi ni Valerie. Oo, galing kay Daddy. May ngiting sabi ni Marcos. Maya-maya ay sumingit si Sylvia. Tila na shock. Pardon? Siya ang... Gulat na gulat na sabi ni Sylvia.
Hindi lamang iyon ang nagulat kay Sylvia. Mula sa background, lumitaw ang manager ng venue at nagsalita sa mikropono. "Ladies and gentlemen, nais ko pong ipaalam sa inyo na ang venue at lahat ng dekorasyon, catering at logistics ng kasal na ito ay pinondohan ng isang taong tahimik. Ngunit may napakalaking impluwensya sa negosyo sa bansa. Walang iba kundi si Don Elias, ang tatay ng groom." Dahil doon ay tumahimik ang lahat ng bisita. Ang mga nagbibiro at nangmamaliit sa kanya ay hindi makapaniwala. Si Sylvia, na dati mataas ang noo at punong-puno ng pangmamaliit, ay walang masabi. Sorry, hindi ko alam." Natitigilang sabi ni Sylvia.
Alam kong may ibang akala sa akin. Pero hindi ko kailanman kailangan ipakita ang yaman ko para sa respeto. Ang respeto ay ibinibigay sa mga taong tunay ang puso at kilos.
Mahinahong sabi ni Don Elias. Muling tumingin si Marcos sa ama niya, puno ng paghanga at pagmamalaki. Ang tahimik na bilyonaryo na pinauwi lang ng mga mapagmataas, ngayon sentro na ng respeto at paghanga sa lahat ng naroroon sa venue. "Grabe, siya palang may-ari ng venue. Hindi ko inakala. Ang simplicity niya, may lalim pala." Bulong ng isang guest. Si Sylvia ay hindi alam kung saan muna titignan. Ang dati niyang mataas na pride ay unti-unting napalitan ng hiya. Hindi siya pamilyar sa ganitong uri ng leksyon na ang panlabas na itsura ay hindi sukatan ng halaga ng tao. Ang gabing iyon, natutunan ng lahat na ang isang taong tahimik, simpleng mamuhay, ay may kakayahang magpabago ng pananaw ng iba. Ang mga pangmamaliit na binitiwan ni Sylvia at ng ibang bisita ay hindi na mahalaga. Ngunit sa kabila ng lahat, may isa pang pangyayari na magpapabago sa kasal. Isang lihim na nakatago sa kahon ni Don Elias. Isang lihim na hindi lang tungkol sa kayamanan, kundi sa pinakamahalagang bagay sa buhay ni Marcos at Valerie. Samantala, pagkalipas ng revelasyon sa venue, tila frozen ang mga bisita. Lahat ay nagulat nang malaman na si Don Elias, ang tahimik na ama ng groom, ay ang may-ari pala ng buong venue at nagpondo sa kasal ng mag-asawa. Ngunit si Sylvia ay hindi makapaniwala. Ang mataas na pride niya ay unti-unting napalitan ng pagkabigla. Hindi niya alam kung paano haharapin ang bagong katotohanan. Samantala, Pardon? Hindi ko alam. Hindi ko inakala." Nanginginig ang boses na sabi ni Sylvia.
Alam kong maraming haka-haka ang nangyari. Ngunit hindi kailanman ako naghangad ng palakasan sa yaman o karangyaan. Ang mahalaga sa akin ay ang pamilya at ang kaligayahan ng anak ko.
Si Marcos ay lumapit sa ina ni Valerie. Tahimik ngunit may pride sa kanyang ama. Ramdam niya ang init ng tensyon sa pagitan nila. Ma'am, dapat mong malaman, ang tatay ko'y hindi ordinaryo. Hindi mo siya pwedeng husgahan sa itsura o sa simpleng pagkilos. Mariing wika ni Marcos. Ma'am, kaya pala ganon siya kumilos sa simula. Ang pagiging tahimik at simpleng tao niya ay hindi dahil wala siyang pera, kundi dahil malaki ang puso at karunungan niya. Sabi naman ni Valerie. Si Sylvia, nahihiya at nahihimatay sa kanyang sariling kamalian. Ang mga bisita ay bulungan sa likod. Halatang nagulat sa bagong nalaman. Ngunit may isa pang twist na lalabas. Mula sa tabi, isang staff ng venue ay lumapit kay Don Elias at ibinigay ang maliit na sobre na nakatago sa kahon ng regalo.
Salamat. Ito ay para sa espesyal na okasyon at para sa pamilya,
sabi ni Don Elias. Binuksan ni Don Elias ang sobre at inilabas ang isang documents na may titulo, Kalahating ari-arian ng Sylvia Enterprises. Ang dokumento ay nagpapatunay na si Sylvia sa kanyang corporate na buhay ay may lihim na utang at mayroong assets na malapit ng ma-forfeit dahil sa hindi maayos na transaksyon. Posible ba? Paano mo nahanap ang... Natigilan si Sylvia.
Hindi mo na kailangang itanong, Sylvia. Ang mahalaga, matutunan mo. Ang yaman ay hindi sukatan ng respeto o karangalan. May iba pang paraan upang ipakita ang totoong pagkatao mo.
Kalmadong sabi ni Don Elias. Ang mga bisita ay nakapikit sa kaguluhan. Ang dating mayabang na ina ng bride, ngayoy nakatayo. Walang makitang solusyon sa kanyang mga mata. Ang tahimik na bilyonaryo, sa halip na magpatawad o magalit, ay nagpakita ng katahimikan at karunungan na higit pa sa lahat ng nakitang karangyaan. Dad, ang galing mo. Hindi mo na kailangan magpakilala o ipagyabang ang yaman mo. Pinakita mo lang na may integrity at puso ka. Wika ni Marcos.
Anak, hindi kailanman yaman ang sukatan ng tao. Ngunit may pagkakataon sa buhay na kailangan nating ipakita ang ating lakas, hindi para magyabang, kundi para turuan ang iba ng leksyon sa kabutihan at katotohanan.
Si Sylvia, sa kabila ng hiya at tensyon, ay hindi makapagsalita. Naramdaman niya ang bigat ng sitwasyon. Ang kanyang pangmamaliit sa ama ni Marcos ay napalitan ng kamangmangan sa sariling kayamanan. Ang iba pang bisita na dating nagtatawanan at nanlilibak ay tahimik na ngayon. Ramdam nila ang karisma at presensya ni Don Elias. Hindi sa anyo o sa suot, kundi sa katatagan, karunungan, at kakayahan niyang magpatahimik sa lahat sa isang iglap. Si Don Elias ay hindi lamang bilyonaryo sa negosyo, kundi sa katahimikan, respeto at kapangyarihan ng pagkatao. Ang twist ay hindi lang tungkol sa pera, kundi sa leksyon sa pride, respeto at family values. Ngunit sa kabilang banda, may maliit na tensyon na nananatili. Si Sylvia ay unti-unting natutong magpakahambol. Ngunit hindi pa rin niya kayang tanggapin ang kabiguan sa kanyang pride. "Elias, hindi ko inaasahan. Hindi ko alam." Mahinang boses na sabi ni Sylvia.
Huwag mong isipin ang nakaraan. Ang mahalaga, ngayon, ang iyong anak ay masaya at ang pamilya ay nagkakaisa. Ipakita mong respeto sa tamang paraan, hindi sa karangyaan.
Sa gabing iyon, unti-unti, napansin ng lahat ang epekto ng tahimik na bilyonaryo. Hindi siya palalo, hindi siya mapang-api. Ngunit sa bawat kilos at salita, nakikita ang lakas na hindi matutumbasan ng kayamanan. Si Marcos at Valerie ay nagkatinginan. Parehong may ngiti at pagmamahalan. Alam nilang sa likod ng tahimik na ama, may halimuyak na karunungan, pagmamahal at kapangyarihan. Ang twist ay nagbukas ng bagong perspektibo. Hindi lahat ng mayabang at mayaman ay karapat-dapat ng respeto. At hindi lahat ng tahimik at simpleng tao ay mahina. Ngunit sa susunod na kabanata ng ating kwento, mas lalalim pa ang tensyon. May isa pang lihim na hindi pa alam ni Sylvia at ng iba pang bisita. Isang lihim na magpapakita na ang bilyonaryong ama ay may kapangyarihan na higit pa sa kanilang inaakala. At ang kasal nina Marcos at Valerie ay magiging simula ng isang aral na hindi nila malilimutan. Ang kasal ay abala na sa pagtanggap, hapunan at sayawan. Ngunit sa isang gilid, tahimik na nakatayo si Don Elias. Hawak ang huling lihim na nakalaan para sa gabi. Lahat ng nakakita sa kanya sa umpisa ay nag-isip na ordinaryo lamang siya. Ngunit ngayon, ang tahimik na lalaki ay handang ilantad ang pinakadiin ng kanyang pagkatao.
Si Sylvia ay nakatingin sa kanya, naguguluhan at natatakot. Hindi alam kung ano ang susunod na gagawin at ilalabas nitong lihim.
Ladies and gentlemen, may isang bagay akong ipapakita na magbabago sa inyong pananaw.
Kalmado, malumanay, na sabi ni Don Elias. Tumahimik ang crowd. Ang mga bisita, pati si Sylvia, ay hindi makagalaw. Ang bawat mata ay nakatuon sa tahimik na bilyonaryo. Si Don Elias ay inilatag sa harap ng lahat ng isang malaking folder ng dokumento. Mga papers na may legal na seal at corporate logos, at isang maliit na USB stick.
Hindi lang ako ang nagpondo sa kasal na ito. Ako rin ang nagpatayo ng venue, nag-ayos ng catering, at tiniyak na lahat ay perpekto para sa anak ko at sa bagong pamilya niya. Ngunit may higit pang lihim na dapat ninyong malaman.
Determinadong sabi ni Don Elias. Posible ba? Eh, hindi ko pa rin maintindihan. Nanginginig na sabi ni Sylvia.
<laughs> Ang pamilya ni Marcos at ang kanyang asawa ay may karapatan sa seguridad, respeto at katatagan. Kaya't sa gabi na ito, hindi lang karangyaan ang ilalahad ko, kundi ang tunay na kapangyarihan at pagkatao ko.
Sa USB stick, ipinakita ni Don Elias ang financial proof ng kanyang bilyonaryong assets, investments at holdings. Pati ang legal control sa malalaking kumpanya. Ngunit hindi lang iyon. May letter of trust at inheritance plan na naglalaman ng pagpapamana sa anak niya at kay Valerie. Ang crowd ay napanganga. Ang mga bisita na dati nang mata sa kanya dahil sa simple niyang anyo, ngayon ay nagsimulang umidlip sa paghanga. Dad? Wow! Hindi ko inakala na ganitong buong plano mo. Proud at emosyonal na sabi ni Marcos. Hindi ko alam. Sobrang laki ng puso mo at isip mo, Mr. Elias. Sabi naman ni Valerie.
Ang lahat ng ito ay hindi para ipagyabang ang yaman ko. Ang lahat ay para ipakita na ang tahimik, simpleng tao ay may kakayahang gumawa ng malaking pagkakaiba sa buhay ng iba. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa pera lang, kundi sa integridad at pagmamahal.
Sabi ni Don Elias. Si Sylvia ay nakatayo. Hindi makapaniwala. Ang dating mataas na pride at pangmamaliit sa kanya ay napalitan ng hiya at pagkamangha. Napagtanto niya na ang panlabas na anyo ng isang tao ay hindi sukatan ng kanyang tunay na halaga.
Elias, hindi ko alam. Natuto ako. Pasensya na sa lahat ng hindi ko magandang ginawa noon. Mahinahong sabi ni Sylvia at puno ng respeto.
Walang problema, Sylvia. Ang mahalaga ay natutunan natin ang aral. Ang pamilya ni Marcos ay mahalaga sa akin. At ngayon, natutunan mo rin iyon.
Nakangiting wika ni Don Elias. Habang ang kasal ay tuloy sa masayang vibes, ibinabahagi ni Don Elias ang karagdagang twist. Sa isang lihim na paraan, ang buong kasal at venue ay bahagi ng isang philanthropic project na nakalaan para sa mga batang nangangailangan. Ang lahat ng guests ay hindi lamang nakakita ng grand event, kundi pati ng isang halimbawa ng kabutihan at kapangyarihan sa tamang paraan. Grabe, hindi lang siya bilyonaryo, kundi may puso pala sa iba. Talaga, ang tahimik na tao ay may pinakamalaking impluensya. Bulungan ng ilang guests. Ang mga mata ni Marcos ay puno ng pride sa ama. Alam niya na sa tahimik na paraan, ipinakita ni Don Elias ang halaga ng pagiging mabuting tao, ama, at leader. Si Valerie naman ay halos hindi makapaniwala. Ang dating simpleng lalaki na nakatayo sa labas sa umpisa ay ang taong nagbago ng buhay pananaw ng lahat sa venue.
Ang tunay na aral ngayong gabi, huwag husgahan ang isang tao sa itsura. Ang karangyaan ay pansamantala. Ngunit ang integridad, pagmamahal, at kabutihan ay walang hanggan. Ang tahimik ay maaaring maging pinakamakapangyarihan. Ang simpleng tao ay maaaring magbago ng mundo ng iba.
Sabi ni Don Elias. Sa pagtatapos ng gabi, ang lahat ay natutong humanga, magsaludo at magpabago. Si Sylvia ay natutong magpakumbaba at ang buong reception ay puno ng respeto sa ama ng groom. Ang kasal nina Marcos at Valerie ay hindi lamang isang selebrasyon ng pag-iisang dibdib, kundi isang aral sa buhay, kapangyarihan at integridad. At sa likod ng lahat, si Don Elias ay nananatiling tahimik. Ngunit sa kanyang tahimik na paraan, pinakita niya na ang tunay na bilyonaryo ay hindi nasusukat sa kayamanan lamang, kundi sa kakayahang magbigay ng respeto, pagmamahal at karunungan.
Kayo, ano pong masasabi nyo sa kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari nyo po bang i-comment doon sa baba doon sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamokzkie TV. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.